Hi guys! Welcome to my Facebook page. This is Nancy. Welcome to En-En Love Vlogs. For today's video is about paano ipakita ang pagmamahal. So, napaka-importante nito guys kasi nga para patuloy o tatagal ang relasyon nyo. So, una, appreciate the little things. Ibig sabihin, kahit na konting bagay lang yan, ay ipakita natin ang pagpapasalamat sa kanya. Sa kasipagan niya, yan, lalo na sa duty niya. Pag pagod siya galing sa work, appreciate mo, pasalamat ka sa kanyang ginagawa. And then, communicate. So, pag nasa duty siya, pakita mo na nandyan ka kahit malayo kayo sa isa't isa through messenger, chat, text, tawagan. So, importanteng bagay yun para sa inyo. Then, learn to forgive. So, learn to forgive. So, medyo maingay sa labas. Pasensya na. So, talagang malapit tayo sa construction <laughs> site. Ayun. So, learn to forgive. Of course, hindi tayo perfectong tao. Nagkakamali tayo. So, kung hindi naman masyadong serious yung bagay na yun, kung kaya mong ipatawad, magpatawad ka. Yun. So, importante yun para magpatuloy ang inyong relasyon sa isa't isa. Then, do things together. So, ito yung do things together. Kung ano man yung ginagawa nyo, maglaba man yan, house chores, o sa mga plano sa buhay, kailangan magkasundo kayo sa mga plano nyo, sa mga desisyon nyo. Then, be romantic. So, huwag kakalimutan na meron kayong time to each other na mag date man lang after duty niya or day off niya. Labas kayo, kain kayo, ganun. And look at actions more than words. So, importante na ipakita ang inyong action pa rin. Yung hindi lang puro words na I love you, ganun. Kasi, halimbawa, puro love-love na sinasabi, tapos kulang sa action. Kulang sa action, parang hindi magkatugma. So, kailangan talaga ipakita natin ang ating pagmamahal, di ba? Lalo na pag may anniversary, birthdays, importante yun. Wedding anniversaries, ayun. Then, remember that no one is perfect. Yes, kagaya ng kanina, na learn to forgive. So, hindi naman tayo perfect. So, Yun nga, kung mayroon kayong fight, you must fight fairly. Na halimbawa, hindi naman maiwasan na nag-aaway kayo. So, iwasan na no name calling kayo. Dapat walang nagmumura o kung ano yung tawag mo sa kanya na hindi maganda pakinggan. So, iwasan natin yan. Then, time space for sex. So, ibig sabihin, kung hindi pwede, kung walang gana or dahil sa pagod si Mrs. or si Mr., magkaroon kayo ng pagkakaunawaan na dapat walang pilitan, no? Hindi natin mapipilit. Bigyan natin ng space na bigyan natin ng space. Intindihin muna natin siya kung hindi siya pwede, di ba? Ayun. So, yun lang guys. Pasensya na sa ingay. Yun ang ating topic for today. Paano ipakita ang pagmamahal? So, appreciate the little things, communicate, learn to forgive, be romantic, do things together, encourage intimacy, look at actions more than words, remember that no one is perfect, you must fight fairly, <clears throat> then time, space for sex. So, yun lang guys. I hope na nakapagbigay ako sa inyo ng tips for the relationship goals. Mga advices. So, sana kung sino man ang nakarinig nito, nakaka-watch nito ay follow nyo po ako. Thank you po for watching. God bless everyone.